Okay. Good afternoon sa mga kapandoy. Once again, welcome sa ating channel. At tayo ngayon ay nandito sa gitna ng kabukiran. Dito mismo sa ating ginagawang mini farm. At nagsimula nga tayo sa hito upang isalaysay din ang aking nagiging karanasan sa pagtatanim ko ng palay. Itong ating tinatanim ng palay, itong kinakatayan natin mga kapandoy, ay nasa gitna tayo ng palayan. At share ko sa inyo na itong mga nakatanim na ito ngayon ay mga second crop na ito mga kapandoy. At ang isang nakikita kong problema rito ay itong kawalan na ng tubig. At ito'y maliwanag na na isang maliwanag na ito ay isang pagkalugi na naman. Pero dahil nga nakita ko na mababaw pa itong bukal na nandito, sa mga susunod na panahon na ang iniisip ko na magtayo ng solar pump dahil nga hindi na naging posible yung pagpapakuryente natin dito. Ang gagawin natin dito ay yung solar pump. Ang solar pump mga kapandoy, malaki yung i-invest natin dito. Pero sa later on, mababawi din natin. Unlike kung napakuryentehan natin, may mga 300 meters from sa poste hanggang dito sa may tinutuluyan nating kubo-kubo rito, 300 meters. Ang tansya kong gagastusin ko mga kapandoy is nasa 60,000. Pero dahil nga water pump na ngayon, pupunta na tayo sa solar, ang ini-estimate ko na magiging initial ko is 150. At 150,000 ang i-invest natin para ma-activate, makakuha tayo ng pantulong para makakuha tayo ng tubig through solar. At pagka magkaroon tayo ng ganun mga kapandoy, ang taniman talaga rito, nagsisimula rito sa panahon ng tag-ulan, yung pinaka main crop natin sa palay, bandang August. Pero kung may solar ka, so may solar tayo mga kapandoy, pump or any source ng tubig. Katulad ng sinasabi ko, kung may kuryente doon at meron akong electric na ano, masusuplayan ko ng tubig sana ito at makapag-uumpisa ko kahit hanggang bandang June. Para tamang-tama yung pagpatak ng ulan naman ng bandang August, hindi ko na kailangan ng tubig. Dinaani ako ng September. Yung September, hindi na ako kailangan magpatubig pa rito. Makakaminos na ako. Although, titingga naman yung ating solar pump. Kasi hindi man natin kailangan yung solar pump pagka tag-ulan or yung bukal ay gumagana rito. Yun ay mapapakinabangan natin mga kapandoy kapag in-increase natin yung ating concrete pan naman. So through concrete pan kasi, pinabara ko mga kapandoy, dadagdagan natin yung concrete pan natin. Pero sa panahon ng mga taglamig, yung September, October, November, taglamig yan. At kailangan ang tubig mo ay flowing. Kasi kung hindi flowing, mababansot lang yung ating mga hito dahil nga mahina sa lamig ang hito. Palaging nasa flooring lang sila, hindi sila kakain. So aabutin na naman ng yung isang anihan mo ng hito ay aabutan na ng 8 hanggang isang taon. So yun mga kapandoy. So mga kapandoy, yung mga hindi pa nakapag-subscribe na mga kasamahan natin yan, mga kaibigan natin, at mahilig din sa farming, subscribe kayo at panoorin nyo kung ano ating pinagkakaabalahan dito. Kagaya nga yung sinasabi ko kanina, itong bukal nito, dalawang tubo lang na maliit ito, pinagkukuhanan ng tubig. Dito pinopamp para dahil nga bumababa na yung bukal, pero halos ka-level lang mga kapandoy doon sa palay. So at ibig sabihin, meron pang konting basa. Kaya lang, doon sa bandang taas, yun talaga medyo sasacrifice. Kaya every 2 days, kailangan nating magpump ng tubig. Pero pag nagpump ka naman ng tubig, pagka hindi mo talaga napatuyan, saglit lang, mga 30 minutes to 1 hour, yan, karamihan yan, mapapatubigan na. So, sana mga kapandoy ay kumita tayo rito. Or sana may gano'n ng resulta dahil ito ay isang pag-aaral ko rin kasi nga ngayon pa lang ulit bumabalik sa pagsasaka. Hindi katulad nung bata pa ako, nung ano, bata pa kami dito. Talagang ito buong taon na may tubig. Kaya nga lang unti-unting nagkakaroon na ng pagbabago ng panahon, natutuyuan na. Katulad ngayon, nagsisimula na namang matuyo. So itong ipinunla natin, ito tinamnaim natin ito mga kapandoy, ay halos 3 linggo na. 3 linggo na ito, pero ganyan pa rin. So tignan natin kung anong mangyayari sa lugar nito. Kung di ba ako lugi o hindi. O kikita ba. At mapag-aralan natin, makita natin kung anong best na buwan ang ating pagtatanim sa pinaka main crop para mahabol din natin itong second crop na hindi tayo gaanong mamroblema sa tubig. Hindi balik sa umpisa ay magpatubig tayo, naabutan naman ng tag-ulan. So yun mga kapandoy, at ito ang pinagkakabalan natin, ilang pinitak din to na ating tinamnan. Ayan. So itong kaibigan yun si Pandoy ay nandito at babalik na sa pagbubukid. So mga kapandoy, once again, subscribe kayo, yung mga hindi pa nakapag-subscribe, then comment din, baka sakaling matulungan nyo ko anong the best na source ng tubig ang gagamitin ko rito. Kung talaga bang hindi ako nagkakamali doon sa plano ko na solar farm. At the same time, meron akong kuryente na magagamit dito sa aking tinitirahan dito. So, yun lang mga kapandoy at magandang hapon.